Magandang gabi sa inyo, mga bay. Welcome back ulit sa ating channel. At sa video ito, pag-uusapan natin ngayon yung 60 list of players na isinumite ng SBP para sa Asian Games, mga bay, ano? Kasi nagkakaroon ng issue dito and hinahanap ng publiko kung sino-sino nga ba yung kasali doon sa final 60 players na nasa listahan na sinumite ng SBP at ni Coach Chot Reyes. So, nandito yung mga listahan, mga bay, ano? So, ito yung first page. Okay. So, itong 60 list na ito, mga bay, ang sinumite nila dito is, kinuha nila sa 60 list is 37 players. Yan yung final 37 list of players na sinubmit nila sa Asian Games. Okay. So, nandito sa 60 list na ito, mga bay, makikita ninyo yung pangalan dito nila Romeo at ni Mo Tautuaa. Okay. So, makikita ninyo yan dyan. Nandiyan din yung mga KBL players, mga Japan B-League players. So, ang wala lang dito sa 60 list na to, mga bay, is si Abueva. Okay, Calvin Abueva at Jason Perkins. Hindi talaga sila kasali dun sa 60 list. Pero kasama si Romeo at si Tautuaa dun sa 60 list of players. Okay, pero pagdating dito sa final 37, mga bay, ayan, wala na dito si Terence Romeo at Mo Tautuaa. Wala na silang dalawa dyan. So, kaya sila hindi pinayagan makasali, okay, ng Asian Games Committee dahil hindi sila kasali dito sa final 37 list of players. Okay? So, kaya din nalaglag si Abueva at si Perkins dahil hindi sila kasama sa 60 list of players. Si etong case nila Romeo at Mo Tautuaa, pwede pa sana to ipaglaban kasi kasali naman sila sa 60 list of players. Yun nga lang, ang pinagbasihan kasi ng Asian Games Committee is yung top 37 players na sinumite ng SBP at ni Chot Reyes, which is hindi nakasali dito sila Mo Tautuaa at Terence Romeo. Okay? And marami din ang nagtatanong kung bakit sinali sina Abueva at Terence Romeo ngayong alam naman ni Coach Tim Cone na hindi sila kasali sa list of players. Kasi itong mga 60 list of players na ito, mga bay, July 25 pa to binuo and sinubmit sa Asian Games. So ibig sabihin, bago pa mag World Cup, sinubmit na to ng SBP at ni Coach Chot Reyes itong pinagpilian nila. And alam to ni Coach Tim Cone. So yan yung katanungan niyo ng mga tao kung bakit sinali pa rin sina Abueva at si Romeo. Si Romeo Tautuaa pwede pa kasi alam ni Tim Cone yan. So ngayon, ang tanong dito is baka hindi alam ni Coach Tim Cone yung list of players, mga bay, ano, na pinagpilian Dito sa lineup na to. Okay? So, baka hindi alam ni Coach Tim Cone yung mga kasali dito, hindi nabigay sa kanya yung 37 players na yon. So, I think ang hula ko rito is yung 60 list of players lang yung alam ni Coach Tim Cone. And itong 37 players na sinumite nila Chot Reyes, eh, hindi na alam ni Coach Tim Cone pa. Okay? Or marahil alam niya. Okay, isa pang dahilan dyan is marahil alam na niya yung 60 list of players and then yung top 37. At baka nag-i-expect si Coach Tim Cone na pwedeng mapalitan yung lineup, pwedeng makalusot sa Asian Games Committee yung lineup. Okay? Yung hindi nakasali sa listahan katulad nila Perkins at Abueva, baka pwede silang maisingit at mapalitan. Baka na-expect sila. Okay, so hindi natin alam kung ano yung totoo, pero narito yung mga list. Okay, ng mga kasali. So kinuha pa nga rito si Rondae Hollis Jefferson, mga bay. Etong si Jefferson, mga bay, bago pa to siya ma-announce bilang naturalized player ng Jordan. Kasi July pa to nabuo tong list na to. So nagbaka sakali sila para sa Asian Games na maging available si Rondae Hollis Jefferson kasama ni siguro ni Justin Brownlee. Okay, or pamalit kay Brownlee kasi nga nag-undergo ng surgery si Brownlee, injury, and baka na-expect sila na hindi maging full healthy itong si Justin Brownlee pagdating ng Asian Games. So nagkaroon sila ng backup dito kay Rondae Hollis Jefferson bilang naturalized player natin para sa SEA Games, and hindi siguro nila na-expect na kukunin si RHJ ng Jordan National Team. So yun lang, mga bay. Maraming update natin. Maraming salamat sa panonood.